Marami sa mga netizens ang humanga kay Pia Magalona sa kabila ng paglabas ng dating karelasyon ng kanyang namayapang asawang si Francis Magalona. Matatandaang nagulat ang madlang dabarkads sa naging rebelasyon ng dating flight attendant na si Abigail Rait nang lumabas ito sa vlog ni Boss Toyo na Pinoy Pawn Stars upang ibenta ang isang jersey na ibinigay nito sa kanya. Ngunit sa likod pala ng simpleng pagbebenta ng jersey ng master rapper ay ang istorya ng di umano'y pagiging unfaithful nito sa asawa niyang si Pia. Ayon kay Abigail, nagkakilala sila sa Eat Bulaga noon at hiningi nito ang kanyang number at doon na nagsimula ang kanilang pagkakaroon ng relasyon na nagresulta sa pagkakaroon ng anak at ito nga si Gail Francesca. Sa kabila ng kanilang paglantad ay wala pa ring formal na pahayag si Pia maging ang kanilang mga anak ni Francis, pero dumagsa ang suportang natatanggap ng nila mula sa mga netizens. Sa katunayan, maraming mga netizens ang naghayag ng kanilang paghanga sa naiwang asawa ng yumaong master rapper. Narito ang ilan sa mga nabasa naming komento ng mga netizens.